Dahil sa dulo, bawal ang kakamot-kamot sa katanungang harap-harap ang iaabot, sinong pinili? Pag ang tinta ay humalik sa daliring siyang ginamit at nagturo, ang nawala ay maibalik. Dapat tama. Alam natin ang tama, ba't di natin ginagawa? Alang-alang sa ating bayan, dapat tayong makialam. Puro na lang reklamo, walang tunay na pagkilos. Laging atras abante, pudpud ng swelas ng sapatos. Ilang beses nangako, ilang beses napako, ba't di natin subukan na tulungan at umako? Bumahagi sa bigat na matagal na nating pasan. Pag tayo'y nagsama-sama, lahat ay malalampasan. Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Sama-sama nating itama ang mali, nang ang bayan natin makabangon muli. May mas maayos na bukas para sa ating mga anak. Unang hakbang ay piliin ang tamang nakatatak na pangalan sa balota. Huwag tayong magpauto, nasa atin ang kapangyarihan pag tayo ang kumibo. Nanggigigil mong itigil ang pagsisi sa sutil na nasa pwestong di ka nakilala kapag sinisingil. Sa lahat ng kanyang pangakong patagal ng patagal, kung di tayo kumbinsido, huwag na nating ihalal. Dapat Itama natin ang gabay, huwag na tayong magreklamo.
Dapat tama.
Itaas ang kamay ng gusto ng pag-asenso. Balikat na magkaakbay, di tayo susuko. Malalakas na boses, sabay-sabay mangako. Dahil sa dulo, bawal ang kakamot-kamot sa katanungang harap-harap ang iaabot, sinong pinili? Pag ang tinta ay humalik sa daliring siyang ginamit at nagturo, ang nawala ay maibalik. Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Sama-sama nating itama ang mali, nang ang bayan natin makabangon muli. Dapat tama sa isip at sa salita. Dapat tama, lalong-lalo na sa gawa. Sama-sama nating itama ang mali, nang ang bayan natin makabangon muli. Dapat tama.
Yan po nakikita nyo sa gawing kanan ay irrigation. At dito sa gawing kaliwa ay palayan.
Yan pong nakikita nyo, irrigation canal, hindi pa yan dahilan ng pagtuyo sa El Niño. Kundi dahilan po yan ng pagtuyo ng kawalan ng pagsasaayos ng irrigation dam. Ayan po ang bukid. Ito po ang dam, ay yung irrigation canal.